Alam mo ba kung sino ang Santo Papa na hindi natakot gumawa ng pagbabago sa Simbahang Katoliko? Si Pope Francis, ang kasalukuyang pinuno ng Vatican, ay isang leader na nakilala sa kanyang pagiging simple, mapagpakumbaba at bukas sa mga isyu ng makabagong panahon. Ngunit bago siya naging Pope Francis, sino nga ba siya? Huwag kalimutan i-subscribe o i-follow ang ating mga social media account, Kaalaman ng Pinoy, para updated kayo sa ating videos na tulad nito. Kung may request kayo na topic, pwede kayo mag-comment sa baba para gawan natin ng video at huwag kalimutan i-like at share. Si Pope Francis ay ipinanganak noong Disyembre 17, 1936 sa Buenos Aires, Argentina, sa pangalang Jorge Mario Bergoglio. Bago pa man siya maging pari, nag-aral siya ng chemistry at nagtrabaho bilang isang technician. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng agham, mas pinili niyang tahakin ang buhay ng paglilingkod sa Diyos. Pumasok siya sa seminaryo at naging pari ng Society of Jesus o mas kilala bilang mga Heswita. Isa sa mga pangunahing turo ng mga Heswita ay ang simpleng pamumuhay at malalim na pagmamalasakit sa mahihirap. Sa loob ng maraming taon, siya ay naging obispo at kardinal sa Argentina, kung saan nakilala siya sa kanyang dedikasyon sa mga nasa laylayan ng lipunan. Hindi siya mahilig sa marangyang pamumuhay at mas pinili niyang gumamit ng pampublikong transportasyon kaysa sa magarang sasakyan. Noong Marso 13, 2013, sa kasagsagan ng krisis sa Simbahang Katoliko, siya ay nahalal bilang ika-266 na Santo Papa. Siya ang kauna-unahang Papa na nagmula sa Latin America at ang kauna-unahang Heswita na naging pinuno ng simbahan. Pinili niya ang pangalang Francis na mula kay Senator Francis of Assisi, isang santo na kilala sa kanyang pagmamahal sa mahihirap at sa kalikasan. Mula nang maupo bilang Santo Papa, maraming pagbabago ang kanyang isinulong. Isa na rito ang pagbibigay diin sa awa at habag ng simbahan kaysa sa paghahatol. Binuksan niya ang pinto para sa mas inklusibong pananaw sa LGBTQ+ community, diborsyo, at iba pang sensitibong issue sa loob ng simbahan. Hindi man niya binago ang doktrina, pinalawak niya ang pang-unawa ng simbahan sa pamamagitan ng mas mapagmahal at maunawaing pananalita. Bukod dito, isa rin siyang aktibong tagapagtaguyod ng pangangalaga sa kalikasan. Inilabas niya ang encyclical na Laudato Si, isang makapangyarihang dokumento na tumatalakay sa kahalagahan ng pangangalaga sa ating planeta. Ayon sa kanya, ang pagbabago ng klima ay isang moral na isyu na dapat tugunan ng bawat isa. Ngunit hindi rin naiwasan ni Pope Francis ang kontrobersya. May ilan na hindi sang-ayon sa kanyang progresibong pananaw, lalo na ang mga konserbatibong miyembro ng simbahan. Gayunpaman, nananatili siyang matatag sa kanyang misyon na gawing mas bukas at maunawain ang simbahang Katoliko sa lahat ng tao, anuman ang kanilang estado sa buhay.
Sa kabila ng kanyang edad, patuloy pa rin siyang bumibiyahe sa iba't ibang bansa upang makipagtagpo sa mga tao, lalo na sa mga mahihirap at inaapi. Noong 2015, bumisita siya sa Pilipinas, kung saan milyon-milyong Pilipino ang sumalubong sa kanya. Isa sa kanyang pinaka-iconic na mensahe sa kanyang pagbisita ay ang pagpapahalaga sa pamilya, pananampalataya at malasakit sa kapwa. Si Pope Francis ay isang leader na hindi natatakot sumalungat sa tradisyon upang gawing mas makabuluhan at makatao ang Simbahang Katoliko. Sa kanyang pamumuno, muling naipakita sa mundo ang tunay na diwa ng pananampalataya, ang pagmamahal, awa at pagkakaisa. At diyan nagtatapos ang ating kwento tungkol kay Papa Francisco. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kaalaman ng Pinoy para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kasaysayan, relihiyon, at iba pang mahahalagang paksa. At kung may gusto kayong ipagawang topic, i-comment lang sa baba. Huwag din kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam ng kaalaman tungkol sa ating mundo. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod nating video, mga ka-KNP, paalam.